Seller. Ah, maganda naman siya dito. Ah, flat land at madami pang niyog po siya. Matataba pa din ang bunga. Andun pa po yan, palibot po. Madami pa naman po dito mga hardwood at softwood po. Ito may dinaanan pa din po dito, kaya possible may daan pa po dito. Nang, ito po yung daan dito, pare ko palabas po ano. Ito po. So guys, ah, uh, panibagong property po ating pupuntahan. Ah, dito lang to, malapit lang ito sa town proper. Ah, barangay Sumilang lang. Ah, bali ito yung daan niya. Papasok. Ah, talagang lakadin lang po. Pero ito po ay napakamura naman po. Ah, one point four hectares, nagkakahalaga lang po ng six hundred K. Ah, bali five minutes drive from town proper, tas lakad po. Ito, medyo nakakahingal nga po. So yan po. Talagang hindi pa naman po kayo makapasok ang mga mabababang four wheels. Pero pag yung malalaking gulong po, mga adventure, kayang-kaya po dito makalusot. Medyo nakakahingal at pataas po. Ah, doon pa ba daw po yung property? So tara po. So ayun, ito po yung barangay road po. Ah, dito pa po tayo papasok. Bale simula doon sa tinigilan po natin sa baba ay nasa fifteen minutes na po tayo naglalakad. So ganyan madadaanan po natin, may mga maputik, malalaking bato. So ito po, papasok po tayo dito sa property po. So bale ito na po yung property niya. Ah, medyo nakakapagod din talaga yung ah, papasok po dito. Ah, bale simula doon sa tinigilan po doon sa may barangay road po doon ay mga seven minutes pong lakadin simula po doon hanggang dito. So ito naman po yung property niya. Then ang anyog po niya nasa isang daan din naman po mahigit at may mga fruit bearings pa din po. Langka, santol, as marami pa po. Tas yan, may mga patanim pong mahogany. So ano ko lang talaga itong property. Ah, hindi naman, hindi ganun kadalian yung papasok po dito. Ah, talagang ah, malayo-layo po. Ganun kagaya po nun, hindi pa develop yung kalsada niya. Titigil po tayo sa baba.
At maglalakad po, nasa fifteen minutes, tas another papasok po dito, ah, seven minutes. Kaya panigurado po ako, ah, itong property pong ito ay for investment po, kagandahan lang. Kumbaga po, instead sa bangko, ah, dito lang sa property. Ito po ay six hundred K, pero negotiable naman daw po ito. Kausapin nyo lang po yung seller. Ah, maganda naman siya dito. Ah, flat land at madami pang niyog po siya. Oh. Matataba pa din ang bunga. Andun pa po yan, palibot po. Madami pa naman po dito mga hardwood at softwood po. Ito may dinaanan pa din po dito, kaya possible may daan pa po dito. Nang, ito po yung daan dito, pare ko palabas po ano. Ito po. Hindi, ito pong dinaanan na ito. Ayan po. So doon pa po yan sa kabila. Sa taas pa po. Pero para naman po siyang ano, hindi naman siya sobrang bundok na dun. Ano po? Ah, masuka lang po talaga. Ngayon at hindi po nagagamasan, pero ayan po yung ano ng property niya. Halos pa, ah, oh, halos kapantayan din po. Yan lang po talagang paakyat natin dito. Kaya talagang asur ko po sa inyo na for investment lang din po ito. Ah, kasi po ah, malapit lang to sa bayan. Kung sakali mga five minutes drive. And yun lang po, lalakadin natin papasok dito. Pero once na ma-develop po yung kalsada na yon, yung nilakadan po natin, kasi may tower po dito. Diyan sa taas ng ano po. Kung sakaling ma-develop yun, o seven minutes na lang po papasok. Mula dito po. Ayan. Ah, maganda naman po yung property niya. Doon lang tayo mapapagod sa papasok po. Kaya mas ma-guarantee ko po ito for investment. Kung gusto niyo ng for retirement po na mag-stay po kayo, ah, hindi ko po siya totally masasuggest. Ah, investment lang po talaga kasi hindi pa po develop yung kalsada papasok po dito. Although kaya makapasok po ang four wheels na malaking gulong, ah, ganun pa din po. Medyo hassle pa din po kung sakali. Although malapit siya sa bayan, sa town proper, ah, kaya maganda rin siyang ano, kahit pa paano ay busy-bisitahin. So yun po, kung magustuhan niyo po itong property na ito, ah, mag-message lang po kayo sa akin. Ah, pahabol ko lang po pala. Ah, tax declaration lang po ang dokumento nito at meron din naman pong ano ng lot plan po. So, okay naman daw po yun pag tax declaration. Minsan nga mas madali daw po yung tax declaration po na papel.
Ito po yung dinaanan natin papasok doon sa may property. Ito po yung at least seven minutes pong lakadin simula po dun sa barangay road po. Ito po yung dadaanan. Kaya masabi ko po talaga na for investment yung property. Kasi mura naman din po. Kaya lang, dahil nga po mura, expected po natin yung daan papasok ay ganito po. Lalo pa po at malapit lang po ito sa town proper. Pero mataba naman po yung lupa dito. Yung mga niyugan nga po ay namumunga pa lang. Pero matataba naman po. So, ayun. Oh, ito po yung daan pa niya sa ngayon. Kaya hindi siya kadali ang puntahan pa ng sasakyan po. Pero paglakad naman po ay ganito lang po. Kailangan natin <laughs> magbuta kahit pa paano. Ang pababa po. Sa pababa pa po yan. Ito po yung nilakad namin ni Tatang, nasa approximately fifteen minutes pa. Additional pa po yun na doon. So, kung sakali po, ah, twenty-five to thirty minutes po na lakadin ang mangyayari po. So, yun po. Pero mura naman po yung property. Kaya po, kung magustuhan nyo naman po for investment, kahit paano, na malapit dito sa bayan, ah, pwede pwede naman po siya. So, six hundred K po siya. Still negotiable po. Sa seller po, kakausapin nyo po kung magkano ang gusto nyo, tawad. So, pwede naman po yan. Hindi naman na po tayo mangangailam doon. Ah, kayo na lang po bahala mag-negotiate kung ano yung gusto nyo po. Ito nga po yung sinasabi ko po na mas gusto ko pong na-area yung property bago ko i-alok. Kasi may mga details po kasi na hindi po siya nababanggit ng tunay po. So kagaya po nung dati nabanggit po sa akin, nasa ten minutes na lakadin lang daw po ito. So ten minutes, last ten minutes na naman pag ko develop na itong kalsadang ito, kaya na makapasok ang sasakyan. Pero sa ngayon po kasi, ado natin sa baba tinigil yung ating service at naglakad po tayo dito kasi may paahon po na malalaking bato. Although kita nyo po ngayon, ah, kapantayan po ito. Pero dyan sa pababa Ay ano na po, may malaking bato. Ah, ayan po, kahit nga po dito maputik. Ah, kabayo lang po kaya makapasok dito. Eh kawawa naman po yung ating service sakali napilitin po natin makaakyat dito. Kaya nilakad na lang po natin. So ayan po, ah, dito yung pababa. Ah, bahayan na po dito. Kaya sa baba, diretso na po tayo dito sa highway. Kung sakali po. Kita nyo naman po ang daan. Kaya hindi pa po talaga <laughs> kaya makaakyat ang four wheels. Sa part nga po dito, mahirapan pa po dito yung mga malaking gulong. Kasi halos walang daraanan po. Ayan po. Ah, kabahayan naman po dito to, sa baba na ito. Diretso na po tayo dyan sa pababa.